Pakikwento po sa amin, bakit hindi kaagad yan na nasuri, no, ng uh, pamunuan ng uh, Saint Peter the Apostle Church diyan sa San Jose del Monte, Bulacan, ang katatagan ng struktura? Oo, may pagkukulang ba dito ang simbahan, ah, Major?
Opo, ah, base, base po dun sa ginawa naming ah, pag-iimbestiga, uh, ito pong ah, establishmento, yung balcony po ng second floor ng simbahan, ay ginawa po ito noong taong pang nineteen ninety-four.
Mm. Mm. Okay.
So kung, kung tutuusin po natin yung length nung ah, nasabing establishmento, ah, umaabot na po ng tatlumpung taon ngayon na ang mga materyales po ay gawa sa kahoy.
Mm. thirty years. Mm. Mm-hmm. Okay. So hindi na-check yun na para may, may mga lumalabas na mga balita. Hindi nila nasuri, inaanay na pala yung kahoy.
Opo, ah,
Kaya bumigay.
ah, posible pong yun po ang naging isang dahilan ng ah, pagbagsak po ng balcony na yan.
Hmm.
Ah, dahilan po sa anay at ah, inaalam pa po namin ang mga ibang iba pang dahilan ah, kung bakit po nag-collapse.